Magandang hapon po mga kalaki, five P M po mga kalaki ng June nineteen. At syempre po, eto na po mga kalaki ang mga magagandang code ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers na mga tatayaan nyo po sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National, Weteng mga kalaki. Ito po ang magagandang tips na mga inaabangan ng ating mga lucky followers. Ayan po, sa mga nag-aabang po dyan at nagtatanong kung ilang araw po inaalagaan ang mga numero namin, sa akin po, nagbibigay po tayo ng three days po pagitan. Ano po, tayo po nag-umpisa ng three days pagitan hanggang sa ginagaya na po nila. At syempre po mga kalaki, sa mga lucky followers natin dyan na uh, tumataya po, pwede nyo pong i-rumble ang two digit, three digit at four digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At pag ganitong oras po, tandaan nyo, namimigay po ulit tayo ng mga kompleto ng mga lucky numbers. Ang mga lucky numbers po namin, inaabangan po ito tuwing umaga, tanghali, hapon at gabi mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin at subukan ng mga lucky numbers namin, abay, ibibigay ko na po sa iyo. Kaya kunin mo na ang mga listahan mo mga kalaki at kunin na ang mga lucky numbers na ibibigay ko. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five, uh, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers habang wala pa pong bumibili ngayon pong alas singko ng hapon mga kalaki. At syempre po ah, ayan po mga kalaki, sa mga ah, nag-aabang po dyan, abay, tutok-tutok na po rito mga kalaki dahil araw-araw po may mga nananalo sa mga lucky numbers natin. Meron din namang hindi, hindi po tayo nagsisinungaling, pero ang importante, nakakatulong tayo, may mga nananalo at nakapost po yan araw-araw sa Facebook. Kaya subukan mo na. Ito na po ang unang two digit lucky numbers. Ang two digit lucky numbers mo ay number two at number twenty-nine. Ang pangalawa po, number seventeen at number eight. At ang pangatlo po, number six at number twelve. At para naman po sa three digit lucky numbers, ang three digit lucky numbers mo ay number three two three. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six eight nine. At ang pangatlo po, number six three zero. Ayan po mga kalaki ating three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang ating four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number one two four two. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number seven four nine nine.
At ang pangatlo po, number three one one six. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digit. Pwede nyo po yung i-rumble pag inilaban nyo po yan sa two D Lotto, sa National at sa Weteng mga kalaki. Pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At bago ko po ibigay ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, para po sa mga bagong nanonood sa mga vlog natin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Marami po kasing naglipa na dyan ng mga fake account. Kinukuha po ang picture ko, gumagawa ng profile, hindi po ako yun. Tandaan niyo po, ito po ang legit na account ko. Tapos hanapin niyo po kami sa Facebook sa mga baguhan dyan. I-search niyo po Red Parunquin. Tapos tignan niyo po lagi ang followers ha. Tignan niyo po, dapat merong four hundred thousand followers, ako po yan. Ipipindutin niyo po yung people sa taas. Facebook, Red Parunquin, tapos lalabas dyan. Tapos may video, post, people. Pindutin niyo yung people, lalabas po dyan Red Parunquin. Okay? At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ay pa yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ay pa yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, papadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Tatayaan mo sa Lotto, National, Abroad, Lotto Abroad, Lotto Pilipinas, Weteng. Ako po ang magbibigay mga kalaki ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Depende po yan sa mga tatayaan mo, kahit seven digit abroad, bibigyan kita. At sa mga sasali po, sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa amin. At sa mga sasali po, sa mga hahabol ha, bibigyan ko po kayo ng discount para po makasali kayo at member kayo ng three months ng June, July at August. O tatlong buwan po tayong magsasama mga kalaki. Malay mo naman pag sinubukan mo ang aming private consultation, dito ka pala suswertehin sa amin. Kami pala magdadala ng swerte sa, ng swerte sa iyo. Kaya subukan mo na. Kaya mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number thirty-two, number twenty-five, number thirty-seven, number eighteen, at number twenty-nine. At ito naman po ang isa pang five digit lucky numbers. Number seventeen, number six, number twenty-one, number thirty-four, at number thirty. Ayan, at syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya eto na po ang unang six-digit lucky numbers ay number fourteen, number twenty-five, number thirty-three, number thirty-six, number forty-one, at number two. At ito naman po ang isa pang six-digit lucky numbers. Number thirteen, number ten, number twenty-two, number thirty-five, number forty, at number eleven. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki niyong outlet. At ingat-ingat mga kalaki, ha, uulan na araw, uulan na araw. Huwag po kayong magpaulan mga kalaki. Napakahirap po ng may sakit, lalo na't wala tayong pera. Kaya mga kalaki, ha, tutok-tutok na rito at alagaan niyo po mga lucky numbers namin ng three days bago niyo po palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout-out tayo. Shout-out po tayo kay Josepina Velasquez ng ayan, Camarin, Caloocan. Hello po sa mga taga Camarin, Caloocan dyan kay Family Velasquez. Uy, hello po sa inyo. At bibigyan kita ng two-digit lucky numbers. Request niya. Sige po, dahil nagpa-shoutout ka, may lucky numbers ka. Check mo po yan sa messenger mo. At syempre dito naman po sa mga fish vendor naman po dito sa may Malabon City. Hello po sa mga taga Malabon. At yan po ay kila Kuya Nanding at kila Kuya Alexis. Hello, shout out po sa inyo sa mga fish vendor natin dyan. Maraming maraming. Uy, bumibili ko dyan sa Malabon pag nagpupunta ako ng tahong. Ayan. Ay, ng tahong. Bumibili ko dyan sa Malabon pag pupunta ako, bumibili ko ng tahong. Ayan po mga kalaki. At syempre po, sa mga nagpa-shoutout po na yan, meron po kayong lucky numbers. Hinihingi naman niya six-digit lucky number, six forty-five daw. Bibigyan po kita mga kalaki. I-check niyo po yan sa messenger niyo. Good luck!